Ayun, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po Kuya Val, marami po salamat. Salamat po.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat Ate Edna, marami po salamat.
Salamat.
Yan po.
Bye-bye.
Ah, mga kalingap, pasuporta po. Ah, Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanyang mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat Kalingaprab, salamat.
Yan sa mga kalingap sa inyo lahat, good morning, good morning. Isang mapagpalang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao sa ating mga kababayan ng mga O F W sa iba't ibang bansa. Lagi po kayo mag-iingat at gabayan kayo ng ating po may kapal o ni Alan po. Welcome back my YouTube channel, inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs. Ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter mga kababayan. Walang inisip, walang hinangad. Ang makatulong lamang ng abot ng ating kaya sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. No po? At siyempre mga kalingap, yung bago pa lamang po sa aking YouTube channel, please naman po, pakasubscribe, like and share, pakipindot po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video posts, no? Ayan, at huwag sana tayo mag-skip ng ads mga kababayan. Tulong nyo na po kay Andy Kayakap Vlogs. At huwag rin natin kalimutan, patuloy pa tayo suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab, no? Ngayong umagang umaga mga kalingap, mga kababayan, narito ngayon ako sa aking taniman, no po? Taniman ng ating mga, kung ano mga itanim natin mga halaman. Mga kababayan, tayo po ngayon ay manghuhuli ng manok na native, no po? Kasi po, may darating tayong mga bisita, no? At siyempre, hindi lang manok na native, siyempre mayroon din tayong uh, pamprito na isda. At kung anong ating nakayanan para maihanda natin sa pagkainan mga kababayan, no po? Kaya samahan niyo po yung lingkod at abangan niyo po kung sino aking mga darating na bisita ngayon pong umaga o ngayong araw pong ito mga kababayan. Yan, no po? At medyo maganda ngayon ang panahon, nagpapakita ang haring araw, medyo mainit ng kaunti na makulimlim, walang dag-im o walang ulan, no po? Kahapon po, sobrang lakas ng ulan mga kababayan. Yan sa mga kalingap, no, ito na, manghuhuli tayo ng manok upang makapagkatay tayo ng native na manok, pantinula, para maihanda natin sa pagkainan pagdating ng ating mga bisita, no po. Ayan na, nagdadatingan natin mga manok. Yan. Okay, may isa na tayo nahuli mga kababayan. Malaki ito. Ayan o, may isa na. Okay. Ayan, so mga kalingap, may nahuli na tayong isa. Nandun na. Huli pa tayo pa uli. Iyon. Yan na po. Padalawa. No, mga kababayan. Padalawa na ang ating nahuli. Ang lalaki. Mga ano pa to, mga dumalaga. Yan po. Okay. Dalawa na pa ating nahuli.
Tik, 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 tik. Mababait po ang aking mga manok mga kababayan. Napakababait. Yan, ito. Yun. Okay. Yan. Patatlo po mga kababayan ang ating nahuling manok. At uh, may kukuha na tayo ng papaya, no? Para maitinula. May kumpleto naman tayo dito, no? Mga kalingap. Sige po, at update ko po kayo. At tayo mag-umpisa na magkatay mga kababayan. Yun so mga kalingap, no? Nakahuli na tayo ng tatlong manok na native na malalaki, no? Mga puro dumalaga yan. Ngayon naman po, kukuha naman tayo ng papaya, mga kababayan. Dito tayo kukuha ng papaya, oh. Yan. Akyatin po natin, mga kababayan. Yun so mga kalingap, mga, kapa- mga kababayan, no? At ito, nasa dulo tayo ng papaya. Kukuha tayo ng uh, mailahok sa ating manok na native. Ayan. Yan po. Mga tatlong papaya ang ating ilalahok, mga kababayan. Ayan. Inakyat ko lang po ito, pero po ito yung mababa. Yan. Ito na po, oh. Ayan po, mga kalingap. Tara, ta yun so mga kalingap, no. Ah, doon na ang dalawang papaya. Tapos ngayon kukuha naman tayo ng tanlad o salay, no? Yan. Para mailahok natin. Masarap po kasi pag may tanlad talaga ang manok na tinula, no? Yan. Isa. Isang puno. Yan. Dalawa. Yan, okay na po ito. Bali tatlong puno ito, mga kababayan, no? Ngayon po, yan, may mga papaya tayo. Oh, ito pa, papaya. Yan, samahan niyo po mga kalingap, mga kababayan. Kukuha naman tayo ngayon ng uh, sili naman po, sili, no? Yan po, sili naman po ang ating kukunin. Talbos ng sili, mga kababayan. Ito, marami tayong problema sa sili. Yan. Yan so mga kababayan, no? Kaya po, maganda yung may tinanim. Tulad yan, may tanim tayong papaya, may tanim tayong salay o tanlad, may tanim tayong sili. Kapag magtitinula po ng manok, mga kababayan, hindi natin kailangang uh, bumili pa, pipitas na lang, di ba? Ganun po, mga kababayan. Shout out po sa inyo lahat dyan. Dadamihan natin ang uh, sili kasi masarap po ito sa tinula talaga manok. Number one po ito. Ang iba po mga kababayan, no? Ang iba, ang nilalahok nila ay malunggay. Pero sa totoo po mga kababayan, para sa akin ha, para sa akin lang, pinakamasarap po talaga sa tinulang manok at lalo't native ay sili. Talbos ng sili po. Yan na po talagang pinakamasarap. Para sa akin po yun ha. Pero ang iba nga po, nilalahok po nila ay uh, tawag nito uh, malunggay, no? Pero sa kanya-kanya po kasing ano yan, pakilasa. Pero ako po nang, nangangain din po ako pag uh, nagtitinula ng manok. Nangangain din po ako ng ang lahok po ay tawag ito malunggay. Opo, masarap din po kasi yung masustansya din. Pero ngayon po, ang ilalahok natin, talbos ng sili. Ayan. Sa kalamansi po, wala tayong problema. Ang daming bunga ng kalamansi po natin, oh. Yan, oh, tingnan niyo po mga kalamansi, oh. Yan. Yung mga bunga po yan. Dadamihan natin ang talbos ng sili.
Para masarap. Masarap ang higop ng sabaw. Ayan mga kalingap, oh, ang dami na, oh. Ang dami na pong talbos ng uh, sili, no? Ayan, at uh, ito, may nagkukulis na ng manok, at may nagtatalop na ng papaya, at may salay na rin po tayo, no? Ngayon, kung kailangan naman po ng bunga ng sili na pang, uh, pampahanghang sa ating hapagkainan, ay marami po tayo dito, no po? Kaya po mga kalingap, salamat sa inyo lahat at dito po kayo. Ayun, so mga kalingap, mga kababayan, no, ito na at uh, nakaprepare na po ang ating uh, ano, ang uh, papaya, talbos ng sili, salay utanlad, no, mga kababayan. Ito may prito, may piprito rin tayong isda, no. Yan. Tapos ito na po yung manok, tatlo po, kinukulisan na, oh, yan, oh. Yan, tatlo na po yan, kinukulisan po ni Maricar Falcon T V, mga kababayan. Yan, oh. Tatlo po yung hinuli natin kanina. Ayan, ang malalaki po yan na manok. At tinan niyo po, oh, ang dilaw, oh, taba talaga, grabe. Ayan. Kaya salamat po sa inyong lahat, no. Ito, nag-ano tayo dito. Nandito tayo sa aking taniman nga, mga kababayan. Nandito tayo sa aking taniman, no po. Ayan, so mga kalingap, no. At uh, ito, nagtatadtad na tayo. Dali-dali tayo nagtatadtad. At tapos na po ang live ni Kuya Val. <laughs> Ayan, at uh, ito, uh, ang tataba po ng ating uh, manok kasi mga dumalaga po itong ating hinuli, no. Alam niyo mga kalingap, mga kababayan, kapag may bisita po tayo uh, na nadating, halimbawa, no, uh, tayo po, ako po talaga nagluluto, mga kababayan. Ako rin ang nagtatadtad, siyempre, no. At uh, gusto ko ako magluto. Pero pagka may bisita po tayo at gusto naman na sila magluto, ay wala rin po problema, no? Pero pagka ganito po, dalian, ay ako na po nagluluto, mga kababayan. Ako rin magtatadtad, no? Kaya shout out po sa inyo lahat. Are, tinan niyo naman pong manok ko. Grabe mga native po ito, tataba. Matataba po ang ating uh, pinili na manok na puro dumalaga. Napakasarap nito na tinula, mga kababayan. Tinulang manok na may papaya, ay grabe. Yan, shout out po sa inyo lahat. Ayan, so mga kalingap, mga kababayan, no, ito to, nakaprepare na po ang ating uh, lulutuing tinulang manok, no. Ayan, siyempre pangatalbos ng sili, luya, sibuyas, bawang, paminta, no. Ayan, nakaprepare na po. Ako po mga kalingap, mga kababayan, kapag ako po nagluluto ng tinulang manok na native, ako po hindi na naglalagay, hindi ako naglalagay po ng mga Knorr chi, ano ba yun tawag doon? Nor, Knorr chicken ba yun? Hindi po ako naglalagay, talagang pure, pure talaga na Native po ang ating uh, ano. At, at ginigisa po muna natin. Ginigisa ko po muna bago ko pinapupula-pula ko muna ang karne bago ko po ilagay ang ang uh, sabaw, no? Ayan. Ganyan po magluto yung lingkod. Hindi po ako naglalagay ng mga mad, ano tawag doon? Yung uh, Knorr chicken po, mga kababayan. Nagpe-prepare po. Ayan, nagpiprito din ako ng isda, no? Ayan. Ayan, so mga kalingap, no, mga kababayan, at uh, mag-uumpisa na tayo magluto, no? Uh, unahin po muna natin mga kababayan, no? Uh, ganito, ganito talaga ako magluto kasi, no, ng uh, tinulang manok. Siyempre luya, no? Yan muna natin unahin. Ito pong luya kasi, unang-una pampalis ng lansa, padalawa po pampabango, no? Pag lumabas ang kanya talaga, pag lumabas ang kanyang aroma, ayan, aroma ha. <laughs> No? Ganyan po magluto yung lingkod. Pag mapula na po ang luya, yan, ilalagay naman natin ang uh, bawang, no? Ganito po magluto ang inyong lingkod. Kanya-kanya po kasi yan. Inuulit ko mga kababayan, no? Ang iba kasi pag nagluluto, may nakita ko na nagluluto ng tinulang manok na native, o kahit tinulang manok na yung forty-five days, no? Yung broiler. Ang ginagawa po nila, nagpapakulo lang po ng tubig na may rekado. Nandun ang luya, nandun ang sibuyas, nandun ang paminta, at iba't iba pa, no? Ay, uh, pagkulo ng tubig, ihuhulog na nilang manok. Ako po hindi, mga kababayan. Pag ako po nagtitinula, ay ginigisa ko muna ang uh, luya, bawang, sibuyas, no? Pag mapula na sila, saka ko ihuhulog itong manok, igigisar natin yung manok, no? Ganun po ako pag nagluto. Kanya-kanya po kasi ang uh, ano sa pagluluto, mga kababayan. Kanya-kanyang ano sa pagluluto, di ba? Yan, mapula na po ang sibuya, ang luya, ay ihulog na ba natin sibuyas. Bango na po, grabe. Bawa, ano pa lamang po yan. Yan. Grabe ang bango. Okay, mapula-pula na rin po ang hulog na natin ang sibuyas. Yun. Yan. Tapos, gisa lang natin. Tapos, sunod na natin ang uh, manok pag mapula na ito. Bago, papupulahin din natin yung manok, no? Yung karneng manok na native, papupula-pulahin din natin ang laman. Tapos po, pag mapula-pula na, saka natin lagyan ito ng sabaw, no? Ayan. Yun. Ang bango, grabe.
Okay. Ngayon, mapupula na po sila, oh. Tingnan nyo, mapula na po, oh. Mga kababayan, oh. Yan, oh. Tingnan nyo, mapula na, di ba? Yan, at luto na rin, luto na rin yung uh, sibuyas. Ngayon, ihuhulog na natin ngayon itong manok. Igigisa na natin, no? Okay. Yan, ihulog ko na po itong manok, mga kababayan, itong karneng manok. Yun. Kita nyo? Yan. Tapos, haluin natin. Papupula-pulahin din natin to. Pag mapula-pula na po rin yung manok, ah, yung karne, saka natin, ay, grabe, ang dami po nito. Tatlong, tatlo kasing manok na malalaki to, mga kababayan. Ang kinaganda po sa manok na ito, mga dumalaga. Mga dumalaga. Yan. Ngayon po, medyo ano na siya. Ah, maya-maya natin konti. Palalabasin muna natin yung kanyang sariling katas, no? O sariling uh, taba, no? Palalabasin muna natin. Okay mga kalingap, at update ko kayo uli, no? Ayan, so mga kalingap po, at uh, pinababayaan po muna natin na lumabas yung uh, katas talaga ng manok, no? Uh, yung kanyang sariling uh, katas, para bago natin siya lagyan ng sabaw. Namumula-mula na po siya, oh. At habang ako po ay nagpapabulak naman po nito, tuloy din ang aking prito ng isda, no? Yan, tuloy din ang prito ng isda ng inyong lingkod. Ayan, at uh, ito, nagpiprito rin tayo ng isda nga, no? Marami na tayo na iprito. At si Pripo, si Marlo Falcon T V naman po, siya nagluluto ng sinaing. Yan, sa sinaing po kasi hindi ako maasahan sa pagsasaing, no? Yan. Yan po ang ating uh, nakayanan. Kaya pasensya na po, no, sa ating mga bisita kung ito, ito lang ang nakayanan ng Andy Kayakap Vlogs, no, na may handa o may hayin sa pagkainan sa lamisa, ika nga, no? Yan, dito na tayo nagluto sa isang malaking kawa o tulyasi kasi po uh, para magkaroon ng sabaw na marami-rami, no? Shout out po sa lahat, sa lahat-lahat po naman narito sa aking premiere ngayong gabi. Maraming maraming po salamat at ingat po ang bawat isa, no? Ayan, so mga kalingap, mga kababayan, no, habang nagluluto tayo ng uh, tinulang manok, at uh, tayo naman po ngayon ay uh, piprepare dito sa hapagkainan o sa lamisa. Nilagyan ko po ng dahon, no? Ayan, ito na po ang kanin, no? Dami. Yan, aray ko, mainit. Yan. Tapos ito, uh, may prutas tayong konti, no? Ayan, no? May saging, may rambutan, at siyempre may kalamay, ika nga yan, no? Tawag sa Batangas si kalamay daw yan, no? Yan. Yan po ang uh, pan-dessert. Alala, pan-dessert, ha? Yan po, mga kalingap, no? Ang ating uh, konting uh, nakayanan, no? Kaya pasensya na po, ha, sa ating mga bisita na darating. Kung ating nakayanan eh ganito lang, no po. At uh, mahalaga po mayroong mapagsalu-saluhan sa hapagkainan, mga kababayan. Yan, may kalamansi din tayo, may sili, may tuyo, no? Yan, oh. Ito po napakaanghang na tawag ito, napakaanghang na ano, na Sili kasi ito po yung violet. Ayan, no? Diba? Habang nagluluto tayo, habang nagpapalambot ng ating uh, tinulang uh, manok mga kababayan. Madali lang po yung maluto kasi ayun po yung mga ano, mga dumalaga pa. Ayan. Yun po ang kasarapan sa manok mga kababayan na lutuin, yung dumalaga, no? Yung malapit na mangitlog. Kaya nga po matataba, madidilaw talaga katawan nila. At uh, pangit naman po kasi lutuin yung sa manok na native, yung ano, mga inahin, matatanda na, makunat po yun mga kababayan. Kaya pag may mga bisita po ang ating kinakatay o nilulutong manok, ay mga dumalaga po o kaya ay dalagito o dalagito ha, o kaya ay tandang na, ma, na mga hindi pa malaki, no? Yan. Sige po mga kalingap, at update ko kayo. Yan, so mga kalingap, nandito na po ating bisita, oh. Yan, yan na po. Ang ating uh, bisita, sina Kuya Val, Ate Edna. Ayan, Team Kalingap, di ba? Ayan. Oh, yan. <laughs> Ayan na po. Oh, kasama si uh, Kuya Macau, oh. Oh, si Kuya Val, nakahiga. Grabe. Ayan, tuloy kayo, tuloy, tuloy. Tuloy, tuloy. Ayan po mga kalingap, at dumating na po ating mga bisita, no? Oh, magandang tanghali. Ayan. Che! He! Hindi yan, hindi yan mga dyan. Che! Aba?
Wala yung pitikab mo ah.
Ha? <laughs> Che!
Palitan mo ng tatlong tatlong
Pasok! <laughs> Nakarating ka rin dito sa akin taniman. Nakarating ka rin dito sa akin taniman. Yun, kuno mo sila.
ito ang lugar mo, di ba sa
Hindi, nandun sa Bagong Silang. Dito lang ako minsan namimirme. Pero doon ako natutulog, malimit.
di ba sa Cavite ka?
Hindi ah, Batangas.
Ah, Batangas?
Oo. Ay! Ate, pasok! At manananghalian.
Ganda pala dito. Kaya pala sabi mo, natatanaw ko na kayo.
<laughs> Kita ko na kayo doon. <laughs>
Bagong bahay mo?
Ha?
Bagong bahay mo?
Hindi, taniman ko lang to. Taniman ko lang to. Oh. Taniman ko ito. Rambutan ito, ba't ito rambutanan yan? Kala sintures, sintures. Yan. Tuloy ka, tita. Tuloy ka, tuloy.
Mangga, yung tanim mangga.
Ang dami naging bunga nito. Ano man gana yan?
Yan?
Ay, nako, dami naging bunga niyan.
Ang lugar na ito, nabungan.
Nung pumunta sa Kalingaprab dito, eh, grabe.
Nabungan.
Pa! Dagit pa nakasakop nito.
Bakit? Tapos maging tulay naman.
Hindi, doon sa bagong gawan tulay. Pero yung isa, ibang iba yung nabunga dito. Ito'y dagit pa po nakasakop.
Yung manok mong native, luto na.
Ay, luto na! <laughs> Tuloy ka, tuloy. Ang dami naging bunga nitong mangga na to. Oo, oh, dami itong mga pinagbungaan po niya, no? Kasi mga lahat po ay puro bading. Lahat yan, pati tayo mga sintures, kiat-kiat, kalamansi, rambutan, puro bading yan.
Ay, napakagaling magtanay.
<laughs> Ay, sana magtanim, Batangas, Batangas eh. <laughs> Ay, bakit doon nagpabaling kasi? Ay, di kaya akyat din sa taas, oh. Sinangyasan ko na yung makyat doon sa taas.
Matigas yan, ang parang ito.
Sa palyado.
Ha? Ay, kaya pala.
Nangangamoy na.
Oo. <laughs> Pasok kayo, pasok. Yeah, shout out. Yan. Pasok kayo, pasok, pasok.
Si Kuya Bari.
Ang taklob na rin.
Merong ano, native na manok.
Yan. Tatay tayo ng tatlong native. Pasensya na. <laughs>
Tatlo, grabe. Tapos ang manok mo niyan.
Ay, dami dyan. Nako. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Pasok, pasok kayo. Pasok.
Maraming manok pala.
Tik, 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 tik.
Kaya nakapilit ikaw na nakaperwisyo, ikaw pa mapasensya.
Dami manok dyan. Nandiyan lang sa tabi-tabi. Tik, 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 tik. Nandiyan, nanunuka yan dyan. Pasok kayo, pasok.
Salamat
Ayun ba yung papaya?
Tayo, pasok.
Talagang saglit na ah.
na naghanda nito. Ibalik niya po sa kanila ng siksik liglig at umaapaw. Mabuhay po sa atin ng kalakasan. Patuloy po kami. Salamat.
Chi, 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 chi.
Amen.
Pasok, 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 pasok.
Kain.
Hmm, kain na kayo, kain na kayo. Hmm, yan.
Kain.
Bahala na kayo dyan. Pasensya na kayo sa aking nakayanan.
Oo. Ang mga ang kubo dito namumunga.
<laughs> Eh, yan gawa ni Marlo eh. Yan ang gawa ni Marlo, sasabit.
Ano eh, may kalamay pa?
Oo. Ari, saging pa din to. Nagtiba kasi ako, hilaw pa naman to, oh. Nagpatiba ako.
Ay, pahingi ako nito, Kuya Andy.
Alin ka? Dali mo na yan. Dami mo na, madami akong binhi niyan.
Maria, itanim natin to sa lupa mo.
Madami akong binhi niyan.
Ano yan?
Sigarilyas.
Pagulong. Sa Batangas yan ay kalamismis sa Batangas. <laughs>
Oo.
Sabi mo ba? Ah, dadalhin mo din eh.
Oh, marami yan, marami yan din tanim mo.
Che, labas! Che, che, labas, labas.
Ay, pasensya na kayo sa nakayanan.
Kayanan, nakayanan.
<laughs>
Grabe yung nakayanan mo ah.
Kami ng pasensya ay
Tatlong bigayang manok lang.
Bisaya na manok.
Hindi nakababa ng bundok ay kaya manok-manok lang. Kung nakababa, sardinas sana yan.
<laughs> Nay, papatuka pala ako ng manok.
Sardinas. Hindi pala maganda na.
Che!
Dapat nag...
Tik, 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 tik.
wala ka ba sarili mo dyan sa dahon ay nagkakawa?
Tik, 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 tik. Dami yan, nandiyan sa gubat.
Mga bibi, may tambayan sila.
Bang?
Oh.
Oo. Yan ang madami isda yan dyan, mga kwan. Nan. Kasi na pinahar-harvest na rin yung isda dyan.
Ito mga paborito.
Tik, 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 tik. Kaya na ito, pasok na.
Ganito talaga maganda
Tik, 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 tik.
kahit mag-alaga ka ng baboy.
O, pagkakulang pa, magano tayo, katay. Tik, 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 tik.
Yung baboy ko doon, bisitahin mo. Anim yun, pinakatay ko yung isa para may pang-ulam-ulam sila.
<laughs> Nasaan na ibang mga manok? Takot yata.
Nagalaan.
Tik, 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 tik. Yan. Hmm. Hindi pa kayo natuka eh.
Ala, ala, mga aso.
Tik, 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 tik.
Hik, dadatingan na. Nagdadatingan na. Dami yan dyan. Nasa gubat pa iba. May mga nalimlim pa ako eh. Ayan o.
Wala kalimti yung ano mo cellphone. Doon po, hindi makapag-alaga naman sa kabila. Kaya nawawala. Alaga po kami doon nawawala. Kaya po, inilipat namin.
Kaya maraming tao.
Doon sa kabila, nag-alaga ako ng manok sa bahay. Hindi makakawan.
Hindi.
Ha?
Sabi na.
Ay, sige na, kumain na kami.
Kumain na po kami.
Alam ko na.
Nako, napakaanghang yan. Ang siling violet na yan. Sobrang hanghang yan. Ang tawag yan sa sili sa Batangas ng ganyan sili, siling demonyo.
Sabi ni, sabi ni B P, bayot daw.
Sobrang hanghang yan.
Tayo ito sili.
Chi, sobrang hanghang siling yan. Kala nyo mga walang hanghang. <laughs> Chi. Ah. Eh. Dahil ang uh, nagpapahanap.
Tapos may, may bahay si ano?
<laughs> Yeah, baka, baka yun na nga yun. <laughs> Yan na lang, yan pala ang nahihinog na saging. Eh, mga hilaw pa. Diba kasi kahapon, ari kasi natumba isang puno na rin. Ay, maraming manok, walang problema. Basta't manok lang. <laughs>
Ay, siyempre, pag may manok, may kasama itlog.
Ang kinatay ko ay mga dumalaga yan. Ari, tubig, malamig ari. Mineral naman yan. Uy, mga bilot, alis kayo dyan. Doon kayo sa labas. Doon.
Ayos mo na yung kalsada doon sa
Ang ama nito namatay po sa ano yan, nagtatrabaho ng ano, ng uh, nagbubunot man ng tubo, yung mga puso ay nabagsakan sa ulo yung ama niyan, namatay.
Huwag mong ibahin, Andy. Andy, nilalayo mo kwento eh.
Ha?
Hereditary.
Huwag mong ilayo. May
<laughs> Ubus na ang yaman, ay huwag lang ang yabang. Ikaw naman, Mingming, doon ka. Yan. Chi. Ayan po mga kababayan at uh, paalis na po si na Kuya Val at pinadalhan din natin sa atid na ng saging na lakatan at uh, saging na turdan. Pero hilaw pa po ay di sila atid na na magpahinog. Ayan. Salamat at may bigas pa. Grabe, may bigas pa si Kuya Val na bigay sa atin, oh. Salamat, salamat po Kuya Val. Salamat Ate Edna at sa inyong lahat.
Ayan, so mga kalingap, mga kababayan, no, sa inyo pong lahat, ako humingi ng mahabang uh, pasensya din, no? Kasi nga po mga kababayan, may parte na talagang walang sounds o walang boses kasi po nag, uh, nagloko na naman po ang ating camera. <laughs> Opo, nagloko na naman po mga kababayan, kaya po sorry po ha kung uh, may nadadaanan tayong parte na walang uh, sounds, no po. At uh, sana unawaan nyo na po ang inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs.
Ayan, nataalis na po sila. Salamat sa pagbisita ni na Kuya Val at patuloy natin sila suportahan. Kuya Val Santos Matubang, Ate The Vlogs at Kalingaprab.
Maganda ang views, paparto tayo ha.
Oh. <laughs> Ayan po. Ano? <laughs> Ayan, salamat po at ingat kayo sa biyahe. Ayan. Alis na po sila mga kalingap, mga kababayan. Ayan na. Salamat po at nabisita tayo dito sa ating taniman. Ngayon lang po nakarating dito si na Kuya Val, pero si Kalingaprab po at ang iba pa nakarating na po dito sa ating taniman. Tuwan-tuwa nga po si na Kuya Val at uh, kasi nakarating nga po dito sila. Ang ganda daw ng uh, view dito, magandang view at higit sa lahat, uh, maliwalas ang hangin. Yan. Yan po, paalis na po sila. Ingat po kayo Kuya Val, Ate Edna at sa iba at mga iba pa na Kuya Birador at iba pang mga kasama. Salamat po. Yan at uh, yun na sila. Dire-diretso na. Yan so mga kalingap, maraming maraming pong salamat sa inyong lahat-lahat.